Nasubukan nyo na bang mag-survive sa gitna ng lugar na walang katao-tao at naghanap ng makakain katulad ng isda upang may makain sa loob ng isang araw? Tinuhog, inihaw sa apoy, ayan, pinagulong-gulong, binanata na ng gorilya. At syempre, ito yung spot na aking napili at dito naisipan kong magtayo ng bahay kubo upang may masisilungan ako dahil napakainit lang naman ang sikat ng araw sa lugar na to. Parang maghihiwalay ang kaluluwa ko sa katawang lupa ko. Ayan, at nilinisan ko na rin yung paligid ng aking bahay kubo. At syempre ito na, natapos na ang aking bahay kubo. Simple lang, ang mahalaga may masisilungan. At dito may napansin akong tubig tabang na umaagos mula sa kaitaas-taasan ng kagubatan at ginawa ko ang swimming pool ito at dito na rin ako kumuha ng inumin ko. Ayan, syempre napaka-clear at napakatamis ng tubig dito. At heto lang naman ang unang pagkain natin sa araw na to, ang talaba. Ang pag-ibig ko sa iyo ay parang talaba, kahit patay na ay kumakapit pa. Ay, ay, sarap. Sarap. Basta kinilaw na talaba, ibang-iba ka talaga. Napakasarap talagang magtampisaw sa tubig tabang na to dahil napaka-clear at napaka-fresh na mula sa kagubatan. At dito, nag-relax-relax muna ako ng konti at napansin ko mayroon ditong niyog na sigurado ako masisiba ko ito dahil gagawin ko siyang pananghalian. Ayan, binutas ko na siya dito at dito ininom ko na ang sabaw ng niyog. Ayan, at dito nga kinain ko na nga yung katawang lupa niya, este ang laman niya. At sinimulan ko na nga maghanap ng spot. Mamimingwit ako ng isda upang may maiihaw tayo at dito may nadaanan akong rambutan kung tatawagin sa amin. At syempre makakasurvive ang katawang lupa mo dito kapag kinain mo ito dahil isa itong uri ng prutas na napakatamis ang lasa. Napakaganda ng rock formation sa lugar na to. Ayan, hindi ko alam kung saan na to. Ay, ano ba to? Napakataas. Mas mataas pa sa pride ng ex mo. Nako, aalis na ako dito dahil walang may magre-rescue sa akin dito kapag nahulog ako sa batong ito. Ayan, napakaganda. Sulit na sulit sa aking mga mata. At dito nga, sinubukan ko ng mangawil. Nagbabaka sakaling may makuha akong isda pero parang walang isdang may kumakain sa aking pamain at syempre hindi ako nawawala ng pag-asa. Habang naglalakad-lakad ako dito, naisip ko na bumalik sa ilog na nadaanan ko. Natitiyak ko na may isda doon sa ilog dahil dito wala akong may nahuling isda dito. At syempre nandito na ako sa ilog at dito binitawan ko ng aking kawil. Ayan, natitiyak ko na may isda dito. Heto lang naman ang unang kuha. Ayan, sariwang sariwa.
Huwag ka nang pumalag at hito na naman ang pangalawang kuha. Sariwang-sariwa na isda, ayan. Sobrang biyaya. Ligtas na naman ang katawang lupa. Ayan, aray, sarap nito pang ihaw-ihaw. Basta solve na naman ang katawang lupa nito. Ayan, kakisi-kisi pa at nandito na nga ang pangatlong kuha. Sariwang-sariwa na isda. Ayan. Walang humpay na biyaya, basta magalangin sa matatanda. Ayan. At dinala ko na nga sa tabing dagat ang mga isdang ito para kaliskisan at hugasan at linisan. Biniak ko na rin ang tiyan nito at pinalabas ang bituka para masigurado akong malinis talaga. At hindi ko na nga pinatagal ang isdang ito. Kailangan na nating ihawin at syempre dito bago tayo mag-ihaw, kukuha muna natin ng panggatong. At dito nagpaapoy na nga ako upang maiihaw na natin ang isdang ito at makakakain na tayo. Dahil gutom na gutom na ang katawang lupa ko at syempre dito tinuhog-tuhog ko ang tatlong isda dahil ang sabi ng mga ninuno ko, kapag kaya mong tumuhog ng tatlo, gawin mo.
Ang sarap.
At ilulublob ko na nga ito sa apoy ang aking mga isdang tinuhog at syempre nakaready na ang apoy at hito na nga inilapag ko na sila. Ayan. Solve na solve na ang katawang lupa ko dito. Ito, lutong-luto na ang aking inihaw na isda. Ayan, ready to eat na. At syempre, ano pang hinihintay natin? Sisibakin na natin ito. At nandito mayroon akong lamisang bato. At dito ko nga ilalapag ang aking mga inihaw na isda. At dito nga nagkatikiman na. Ito na, kakainin. Sarap. Napakasariwa talaga ng isdang ito. At syempre, suwabe, suwabe. Panalong panalo. At ito ang survival adventure. Delicious, yummy, champion panalo. Alright. Yummy.